Ayan, welcome back to my channel mga kapitbahay, no? So welcome back dito, no? Shout out po pala dyan sa mga tropa nating pfSense user na mga tropa nating IT dyan na nagsusubaybay rin sa atin. So may good news tayo ngayon mga kapitbahay. Si pfSense nag-release na siya ng bagong update dito sa community edition natin. Dyan sa mga tropa nating IT na gumagamit ng mga community edition, ito para to sa inyong video na to. Kaya stay tuned mga kapitbahay. Gagawin natin for today is titingnan natin kung ituturo ko sa inyo kung ano ang style na bagong pag-install ng bagong release nila na pfSense. Ano nga ba ang mga bago? So hindi ko pa siya na-explore. Kababalita ko lang mga kanina lang. Ngayon iti-testing natin. So i-explore natin kung ano yung kagandahan ng bagong 2.8, ano yung mga update. Okay, bago po yan, bago natin i-install, ituturo ko muna sa inyo kung paano mag-download. Kung hindi mo napanood kung paano mag-download ng bagong version ng pfSense is meron akong video niyan. I-search nyo lang sa channel kung paano mag-download saka paano mag-burn sa USB ng bagong ISO na to. Hindi ko na ipapakita kasi naturo ko na to. Ang main topic natin ngayon kung paano mag-install mismo doon sa box yan, sa likod doon. Oh. Ay, ito pala sa likod natin. Ito yun yung ating pfSense server doon sa rack natin. Yan yung monitor niya. Ituturo ko sa inyo kung ano yung pinagkaiba kapag nag-install. At saka, kung yung mapapansin mga kapitbahay, ayan, kung yung mapapansin, kapag pumunta ka rito sa pfSense download, makikita mo yan 2.8 na. Ayan, kung hindi nyo alam kung paano mag-download yan, kasi kakaiba na siya mag-download. Kasi before, kapag dinownload mo yan, automatic mada-download mo na. Pero sa ngayon, hindi na. Manghingi na siya ng login and then mag-add to cart ka na para ma-download mo to. Pero free pa rin po yan. Ya. Panoorin na lang nyo doon sa video ko sa channel, mayroon po tayo niyan. Tapos kung inyo mapapansin mga kapitbahay, kapag pumunta ka rito sa pfSense New Release Update, makikita mo rito yung mga finix nila. Ayan, may nakasulat dyan, fix. So yung DHCP, ayan, meron ng Kia. Ayan. Sa ngayon, ang DHCP natin is, for example, ang ginagamit natin is, ayan, pero nakakiya na rin. Pero hindi ko alam, ang sinasabi dito may dinagdag daw sila. Ayan, so titingnan natin ngayon kung ano yung nagbago. Pero ito, may sinasabing ganito, pwede mo pa rin yung gamitin kasi ang huling update is nagkakaroon ng bug tong Kia na to, kaya binabalik ko dito. Katulad ng pfSense ko sa office, yung pfSense Plus, ginamit ko to dati yung Kia na to, nagkakaroon siya ng problema kaya binalik ko muna siya. So hindi ko pa rin na-update yun, na-update ko na lang ulit yun sa susunod kung hindi pa busy. Pero sa ngayon, eto muna dito tayo, Community Edition. Ituturo ko sa inyo kung ano yung mga dapat. Ayan, hindi ko na to babasahin isa-isa, no? So napakaraming binago nila, ayan. Marami daw na fix. Ayan. Basahin na lang po nyo isa-isa yan.
Napakadami po niyan. Ayan, punta lang kayo dyan sa site na yan. Tapos, dito na. Tapos, eto pa, isa pa mga kapitbahay. Before, kapag nag-install ka ng pfSense, hindi mo na kailangan ng internet. So, sa ngayon mga kapitbahay, binago nila. Kapag mag-install ka ng pfSense sa box mo, yan, sa likod natin, kapag nag-install ka, kailangan mo na ng internet. Kasi, parang ang ibibigay nila kapag dinownload mo to, yung pfSense na to, kapag dinownload mo, ang sinasabi is ida-download mo lang yung path. Pero ang pinaka-database mismo hindi pa. Para kapag install mo dun, dun pa lang niya ida-download. Kaya kailangan mo ng internet. Okay? Para ma-download mo yun, kailangan mo magkaroon ng dalawang interface palagi. Automatic meron kang WAN, automatic meron kang LAN. Okay? Paano mo nga ba mai-assign yun para dun sa LAN para hindi ka malito? Ang gagawin mo is, pupunta ka lang dito sa pfSense mo. Ayan. Access mo lang yung luma mong pfSense, tapos ililista mo lang. Ayan. Sa akin, yung interface ko na para sa WAN is RE1. Tapos yung LAN ko is RE0. So, tatandaan mo po yan kasi mamaya kapag nag-install tayo doon, manghihingi po yan. Itatanong niya kung alin dito yung LAN na gagamitin mo for WAN. Yan. So, yan na yon. Sa akin mamaya is RE1. Okay? Yan na. So, ganun lang ang kailangan mong alamin. Titingnan natin ngayon kung ano yung mga nabago or ano ang pinagkaiba. Ayan. Okay, so ang main topic natin for today is paano mag-install doon sa box. Alright? Let's go. Tapos, konting explore natin to kung ano yung kagandahan ng bagong pfSense. Let's go. So, kung hindi mo napanood kung paano mag-download, ulit ko, meron tayo niyan sa channel. Tsaka, meron tayo niyan kung paano mag-boot dito sa USB nito. Sa akin, na-download ko na to, na-i-burn ko na siya dito, ibuboot na lang natin doon para ma-install natin yung bago. Okay? Ayan, meron pa pong isang way kung paano mag-update ng pfSense mo. Maliban dito sa i-download mo mismo at saka i-install, i-burn dito, meron pang ibang way. Okay? Pero, para sa akin, mas okay yung i-download mo ng buo tapos install mo ng clean. Kasi meron po silang sinasabi eh. Kung yung mapapansin mga kapitbahay, kapag pumunta ka rito sa pfSense mo, ayan, kunwari itong pfSense community mo is pag may update, automatic lalabas po dito yan. Ayan, kung yung mapapansin, available po yung version 8 na 2.0. Kapag pumunta ka rito sa update, ayan, dito sa update, ayan, pwede mo siyang i-select dyan. Ayan, 2.8. Kaya ko sinasabi na mas okay yung i-download mo mismo tapos i-clean, tawag nito, i-clean install mo kasi meron po dun sa forum na meron nagsabi na kapag in-update mo lang kusa dito, ayan, dito, magkakaroon ka ng problema. Kasi etong bagong pfSense is gawa to sa parang pinaka-latest na PHP command or something, may sinasabi sila, hindi ko masyadong maintindihan kasi pang developer side na yon. Pero may sinasabi silang gano'n na kapag in-update mo through dito lang, magkakaroon ka ng problema kasi magko-conflict yung old version ng PHP mo dito sa pinaka-high-tech or sa pinakabagong PHP code na ginawa ng bagong pfSense na 2.8. Kaya mas recommended ko para sa akin, no, mas recommended ko na i-download mo siya ng buo, tapos i-install mo siya ng clean install, tapos i-restore mo na lang yung old backup mo or backup configuration mo dun sa bago. Wala kang magiging problem doon. Paano nga ba yun? So, iba-backup mo lang. Yan, backup mo lang, tapos i-restore mo lang doon sa bagong 2.8 mo. Kaya, yun. So, yan yung isa. Okay, kaya let's go. Pupunta tayo doon sa PC natin, doon sa box natin na pfSense. I-install na natin yung bago. Titingnan natin kung paano mag-install or ano ang bago. So, ang bago
Ayan mga kapitbahay, nakapatay na po siya. So ayan, nakakabit na yung USB natin. Ayan, yung USB natin. Tapos ito na yung monitor natin. Let's go. I-on na natin siya. Ibu-boot na natin siya para makita natin kung ano yung bago sa pag-install. Alright. Skip, skip para kumuha yung boot. Aha. Alright, let's go. Uy, ba't di lumabas? Ayun. F10. Ayan, lumabas na po siya. So, ibu-boot natin siya dito sa USB flash disk. Enter. Oh, pfSense. Alright, the pfSense. Sana magtuloy. Tingnan natin kung ano yung pinagkaiba nito. Ayan. Sana walang error. Okay. Okay. Ayan, ayan. Alright. Okay. Ayan, creating. Okay. Ayan. Okay, ayan na. Nagtuloy na siya. So, let's go. Titingnan natin kung ano yung bago. So, pagdating sa ganyan, ayan. Pagdating sa ganyan, i-accept mo lang. Accept. Tapos, may nakalagay dyan. So, parang dati pa rin. Install pfSense. Okay mo lang. Setting up to continue installation, network installation, okay mo lang. Ayan, tapos ayan, ito yung sinasabi ko na kailangan mo tandaan kung anong interface ang gagawin mong 1. So, ang ano natin, ang pipiliin natin is RE1. So, yan yung ating magiging 1 active. Ayan, kung yung papansin, active kasi nakasaksak siya. Ayan. So, itong LAN natin, hindi muna natin kinabit yan para malaman din natin. So, ito rin yung isa sa mga design para malaman mo kung saan yung gagawin mong LAN. Huwag mo muna ikabit yung isa para ma-identify mo kung sino dyan ang gagawin mong LAN. Kasi kapag hindi mo sinaksak, ayan, ang mangyayari no carrier daw. Pero dahil nakasaksak yung RE1, ayan, ito yung RE1 natin.
Ang kanyang status is active. Alright, so let's go. I-install natin. Yan. Tapos, ang sinasabi niya, DHCP interface mode, DHCP client lang. So, VLAN settings, tagging disabled, mamaya na yan. So, dito muna tayo. I-continue lang natin. Yan. Kahit itong mga iba na to mamaya, mamaya mo na yan i-set kapag na-set up mo na. So, interface natin DHCP lang para makakuha siya ng internet. So, continue lang natin yan. Okay. Tapos, ayan. Do not assign a LAN interface. So assign natin yung LAN interface. Pwede naman yan. Ayan. Tapos, continue lang natin. So, IP address, papalitan natin. Palitan muna natin to. Kasi yung router ko is 1.1. Baka kasi mag-conflict. So, papalitan natin yan. Mali pala yung isa. 171. Dapat 172. 172.16. Tapos, okay na natin. Ayan, okay na. Tapos, proceed lang natin. Okay, mag-proceed ka na. Alright, ayan. So, continue lang natin. Tama. Yung RE1, wala kasi wala pa natin nasaksak. Ayan, verifying interface connection. So, ililipat natin. So, ilalagay natin ito muna habang nagaganyan siya. Verifying internet connection. So, ayan. So, as in the device not have an active pfSense Plus subscription. To purchase Plus. So, ayan. Kunwari, may subscription kayo or yung device hindi niya nababasa na may subscription. So, ang gagawin natin, dahil CE lang naman ang kukunin natin, so install CE lang natin, Community Edition. Okay, kung meron kang license na binili, yan, pwede mo siya iganyan. So, dahil CE lang, dito tayo. Ayan, so lalagay natin, wala na tayong gagalawin, continue to proceed with installation. Alright, okay mo lang. Tapos, no redundancy. So, nasa sa inyo na yan. Kunyari, dalawa yung hard drive nyo. Pwede mo siyang gawing RAID 1 para in case na masira yung isa, para redundancy, pag nasira yung isang SSD mo, pwede yon. Pero dahil nga single SSD lang naman tayo, so dito na lang tayo no redundancy. So, okay mo lang yan. Ayan. Tapos, ang sinasabi niya is select the disk for the software installation. So, Siselect mo yung hard drive mo. So ito yung ating flash drive kung saan nakaboot yung, kung saan natin binurn yung pfSense. Tapos dito natin i-install. So ito, sa SSD na to. So click mo lang yung tab para ma-select. Ayan, tapos click mo lang yung okay. Okay, so ayan. So last chance, are you sure you want to destroy the current? Okay, yes mo lang. Tapos ayan, so nag-i-install na siya. So wait lang natin. So ano sabi niya? Select version of pfsense to install. So ayan, lumalabas na rin pala dito. So ang ilalagay natin is siyempre yung bago, current stable version 2.8. Ayan, so install. Okay. Ang ganda pala kasi nababasa niya na. So dyan pa lang siya magda-download. Hindi katulad kasi dati na kapag nag-i-install tayo, nada-download na niya agad. Ayan. Sa ngayon, parang binibigyan ka lang niya ng link. Tapos, ayan, kung yung papansin, nakikita pa natin yung 2.7, di ba? So, nanghihingi pa siya kung ano yung i-install mo. Alright? So, pwede yon. Kung gusto mo i-install, select mo lang yung 2.7, pwede na yon. So, dahil nga upgrade tayo sa bago, so yung 2.8. So, ayan, hintayin lang natin. So, puputulin ko muna, balik tayo kapag natapos na. Alright? Mga kapitbahay, so ang nakalagay, tinan nyo, mapapansin nyo, pfSense post installation setup is done. So, click natin okay. Okay, tapos i-reboot natin. Ayan, nagre-reboot na po siya. Ayan, rebooting na po. Okay, nawala na siya doon. Ayan. So, tanggalin na natin USB. Ayan, nag-boot na siya. So, ito na yung USB natin. Alright. Ganun lang pala. May konting pinagkaiba lang sa pag-i-install pero almost the same lang din. Ang problema nga lang, ang pinagkaiba nga lang is magsiselect ka ng interface at saka pwede ka na mag-set up sa installation pa lang, pwede ka na mag-set up ng LAN interface saka DHCP at saka pool mo. Alright? Pero pwede naman yun i-skip mo lang para, diba, sa iba na lang. Or I mean sa pag-install na lang sa GUI. So ayan na siya. Links change up, tapos ano sabi? Okay. During boot sequence.
Okay, so ayan. So tapos na natin ma-install. So titingnan natin kung ano yung kakaiba na nito. So, nagtatanong pa rin siya. So hindi na natin gagawin yan. RE, please. Ano sabi? Nanghihingi pa rin siya. So, enter the interface name of 1. So, RE1. RE1. Yan, tapos, nothing. So, finish na natin. Do you want to proceed? Yes. Yan, parang yung una pa lang din. Same lang as doon sa dati. So, ayan. Link up na. Configuring one interface. Ganun lang. Sobrang dali lang. Starting DNS resolver. Ayan. Starting na. So, hinahanap na niya. Ayan na. Bootstrapping clock. So, parang ganun pa rin nung una kung paano mag-install. Ayun, ang sinabi ko nga, yun lang pa yung nagkaiba. Kailangan mo mag-select. Tsaka, before, kapag nag-install ka, kahit wala kang internet, pwede. Ayan. So, up na siya. Alright. So, ayan na siya. RE1, nakakuha siya ng 9. Tapos, yung interface natin is, ba't wala? So, ilalagay muna natin assign interface. So, 1. Assign interface. So, you should know. Enter the one interface RE1. RE1. Tapos, enter the LAN interface RE0. Hindi pala natin, ayan. So, ayan na. Tapos, yes lang. Ayan. Writing configuration na. After nyan, i-activate lang natin sa PC natin. Tapos, okay na tayo. That is our vlog for today, no? So, ang next natin na vlog is, ayan. Ito yung LAN natin. So, wala siyang IP pa. Alright, assign na lang natin. Pero, after natin ma-assign, punta tayo dun sa PC natin, i-activate natin. Tapos, after nun, next vlog naman yung explore natin. Alright, so thank you. Let's go dun sa PC natin.
Ayan mga kapitbahay nyo, kung inyong mapapansin yan sa likod natin yan, no? Tapos na ma-install yung pfSense natin. So sa ngayon, i-activate lang natin siya dito sa PC natin. Titingnan natin kung paparehas pa rin yung pag-activate. Alright, so dyan po sa mga tropa nating IT na baguhan sa pfSense na hindi pa na-try mag-install ng 2.8, eto, nandito na siya. So let's go, titingnan natin. Ayan.
Ayan, ito na po siya. Access naman natin, 172.50.1. So, ayan na siya. So, hindi na siya nanghihingi ng ano, yung parang accept, accept something. Alam ko yung password nito is admin, admin lang eh. Ay, admin pfsense. Ayan. So, ganun pa rin. pfsense pa rin. Ayan na siya. Next. Ganun lang din. So, walang pinagbago. Ano ba the password? Insecure. So, babaguhin doon natin yung password. So, ito, same lang din yung configuration. Kung ikaw gusto mo palitan, nasa sayo na po yun. Override, allow user to override. So, next lang natin. So, etc. Ayan, next. Tapos, configuration natin ng 1 is DHCP lang. Ayan. So, next lang natin. So, pwede natin i-check to para mas-secure. Ayan. So, ayan, 50. Ayan. Admin password is palitan na lang natin. Ayan. Alright. Reload natin. So, ayan. Parang kamukha na rin siya ng ano, pfSense Plus. Alright. So, finish lang natin. Sobrang ganda po niya. Okay. So, accept lang natin. Alright. Thank you. So, ayan. Naka pfSense 2.0 ayan na tayo. Ayan. 15 current, ano na siya, BSD. So, ayan. Tapos, add natin yung gateway. Ayan, kamukhang kamukha na siya ng ano, pfSense Plus. Sobrang ganda, oh. So, firewall. Ayan, traffic shaper. Ayan, tapos, punta tayo dito sa packages. Available package. Ayan, so ang dami po niya. Right, so ayan mga kapitbahay, no? So dito sa PF, sa VPN, same na same pa rin. Ayan, ano ba yung mga nadagdag? So basahin na lang po nyo doon sa pfSense update. So ang susunod natin is i-explore natin to kung ano ang pinagkaiba. Pero almost the same lang siya. Parang ano na siya, pfSense Plus na rin siya. Ayan, ganun na ganun pa rin. Right. So, ayan, success tayo mga kapitbahay, no? Na-install natin na mabuti. So, ganun lang yung pag-i-install ng pfSense 2.8. Walang pinagbago. May konting-konting pinagbago lang kung paano mag-install through GUI or through box mismo. Pero kunwari, may pfSense kayo na existing, i-update lang nyo. Ayan. So, ang problema nga lang doon kapag kunyari 2.7 ka pa lang, for example, eto, 2.7 ka pa lang, tapos mag-upgrade ka sa 2.8, may sinasabi yung mga ibang, may sinasabi yung pfSense na magkakaroon ka ng problema. So kailangan mong i-delete muna yung existing na backup. So kung hindi ka marunong mag-Linux, magkakaroon ka ng problema kasi nagkakaroon ng conflict yung PHP niya na luma at saka dun sa bago niyang PHP na high-end na daw. Alright, so yun yung problema, kaya mas recommended ko na i-install nyo na fresh install para okay. Tapos iba-backup na lang nyo yung lumang config, tapos i-re-upload na lang nyo dito. Alright, so ang next vlog natin is kung paano nga ba mag re-upload o kung pwede nga ba mag-restore ng backup from 2.7 to 2.8. So yan yung next vlog natin. Kaya thank you so much. God bless, peace, and maraming salamat. Sana may natutunan naman kayo. So don't forget to hit that subscribe, like, and share kung natulungan ko kayo or may natutunan na naman kayo para masaya. Alright, so peace!